Ayan guys, andito na naman tayo sa bukid. Dito na tayo nag-intro. Pero umaambon eh. Maghahakot tayo ng tudtod guys. Naiwan ng reaper. Gaya ng ginagawa natin dati. Yun, yung mga, mga mais natin. So pababa tayo guys. Dito sa kalahati. Hindi nahakot. Yun. Ako po, two guys. Hindi pa natahi guys. Oh. Balik na lang tayo bukas guys. May ulan. Ang lakas. Yan oh.
Wala kaming pakialam!
Wrong timing ah. Ang itim ko na ngayon guys oh. Ang puti ko na ngayon guys oh. Nababad sa araw.
Stop! Ano ba talaga?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu guys. Yung hahakutin natin dito sa gilid. Ako, masisira to lalo guys. Umuulan.
Kawawa ka naman.
Dito tayo sa ano, sa uh, lilim. Hindi nila sinabi guys na ano, hindi pala natahi. So babalikan na lang natin bukas guys. Magdadala tayo ng pantahi. Hindi kasi na-sprayhan to guys. Hindi kasi na-sprayhan to kaya maraming damo. Ayan. Pati ito. Wala na. May kubo dyan no, dati guys. Maliit. Nako. Yan na. Ulan lang sana, wag namang kidlat. Uh, kumikidlat na. So ayun guys, balik na lang tayo bukas. Magdadala tayo ng pantahi. Mga ambon eh. Buti sana kung may dala tayong tolda. Subukan ko munang buhatin yung isa doon guys, yung pinakamalayo papunta dito.
Huwag mong subukan.
Walang tahi kasi guys. Kaya balikan na lang natin bukas. Maambon. So ayun guys, iwan ko muna tong bag ko dito na may lamang tubig. Walang merienda kasi nagtitipid. Yeah. So unahin ko yun guys, yung yun, yung maputi doon, pinakamalayo. Buhatin ko papunta dito. Tsaka kukunin ko yung tolda ko guys. So punta tayo doon guys sa gilid. Kukunin natin yun. Tignan natin kung kaya nating buhatin yun. Mabigat. Basa. <laughs> Oh, lumalakas na yung ulan. Huwag naman.
May paparating na ulan guys. So andito na tayo guys. Bubuhatin na natin to. Punta dun. Medyo mag mahirap hanapin yung mga bunga dito guys kasi medyo madamo. Kaya may nakita akong isa. Tumutubo na, sayang. Kailangan nating uh, ipon dun lahat para matakpan. So dun na lang tayo guys. Buhatin ko lang to.
A few inches later.
Yun, hiningal ako guys. Mabigat pala. Ano ko? Ay, masikip yung leg. Siyam na lang. Ako po, mapapasubo tayo ngayon ha. Mukhang hindi matutuloy yung ulan ha. So, pag hindi lumakas tong ulan guys, kaya nating buhatin lahat yan. Pero, yung leg ko, nabigla. So, ayun guys. Isa pa. Yung nasa gilid din.
Stop it.
So, lalakas na yung ulan guys. Dalawa pa. Yan. two, three, four, five, six, seven, ten. Grabe, ang bigat. Sakit sa leg. Bukas na lang siguro guys. Lakas ng ulan yan oh. Medyo ano na. Baka <clears throat> bukas na lang siguro ng maaga para umaaraw. So pauwi na tayo guys. Pero bago ang lahat guys, eh guys guys guys,
What?
eh inom muna tayo ng water, tubig, danom.
Okay.
Yan. Grabe. <clears throat> Ang puti ko na. Ganito talaga ang kutis ng farmer guys. Maputi.
Okay.
Uy, joke lang ah. Baka ano, maniwala kayo. Oh my God. Wala nang baso-baso guys. Ito pa lang iniinom ko guys, Coke.
Hindi, wow.
Coke yung lalagyan. Ano ko, lalakas na yung ulan guys. Guys, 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 uwi na tayo.
Ah, ang hirap ng buhay. Ah, my goodness. Whew. Bukas siguro guys, itutuloy ko na lang. Kung magkasakit tayo dyan. Buti sana kung ano, na wala na yung kambuligan niya guys, yung buto niya. Yung ready to dry. Mabigat yun. So tara guys, uwi na tayo. Iniwan ko na yung motor natin dyan sa taas. Parang may pawis tayo konti, no? <laughs> Ligo na lang mamaya. Grabe guys, oh. Yan na yung ulan, oh. So tara guys, uwi na tayo. Bukas na lang ulit. Sayang yung oras. Sayang yung araw. Ay, wala palang araw, no? Yung liwanag. My goodness, iba pa yung tsinelas na nakuha ko. You know, paanang mahirap guys. <laughs> Ito, kailangan tong sprayhan. Kapal, oh. Yung ano pa yan guys, yung tinatawag naming gamusa. Yan, oh. Yan yung makahiya nyo, oh. <laughs> Ginaganon mo eh. Oh. Diba? May mga flower pa dito. So, andito yung motor natin. Daming mais na nakapila guys, oh. Nakapila dito sa kalsada. Bibilad yan.
Three days later.
So, ayan guys, ating itutuloy ang paghahakot natin ng mais. So, ito pala yun guys, yung mga mais ko. Ba, dalawa yung nahakot ko. Yun lang, dalawa. Yun, hakutin natin yung, yung walupa. Yung uh, bubuhatin natin papunta dito guys. Mamaya na lang siguro ako mag video ulit guys, kasi hindi ko mahawakan yung camera. Yun. Tara guys, mamaya pawis na yan. Yeah. So ayun guys, pangit na, hindi na pawis.
So natapos na nating hakutin to guys. Itong mais. Bali sampu yan. Mabigat kasi basa. Panay ang ulan kasi. Ito siya oh guys. Oh. Tumubo na yung iba oh. May mga ano na oh. So ang paraan lang dito guys, siguro uh, ibuhos ko. Ibuhos ko dito. Tapos balatan ko. Tanggalin ko yung mga balat para tang- matanggal yung mga tumubo. Paraan guys para hindi nila rejectin. Kasi mahirap nang magbenta ng mais ngayon. Hindi nila tinatanggap yung reject. Yan, so hanggang dito na lang guys ang aking uh, video. Sana uh, suportahan niyo ako para magkapera tayo.